Morning guys, update nga pala sa ginagawa nating lagay ng kape natin para sa paglalako kasi magbabalik tayong magbenta ng kape. Kaso nga lang nangyari, nasira nga pala yung lagayan natin ng kape rito sa gilid. So ito na yung ano, siguro nasa 85% yung ginawa natin. So ito yung ginawa natin kahapon guys. Lalagay natin ng paleta. Yan. Lalagyan ko ng parang ano, kawang para magmukha siyang paleta. Tsaka para ano na rin, attract sa mga customer. Yan. Tapos yan, kung mapapansin nyo may butas. Dito natin ilulusot yung tornilyo pag nagawa na natin tong rack natin. So ito yung magiging setup niya guys. Ganito. Yan, may butas yung ating ano, tawag yan, pang box, GB box. Ganyan. Yan guys, ganyan yung magiging itsura niya. Yan. Okay na din. Kasi matagal na tayo hindi nakapagbenta ng kape. Tsaka ang kasya nga pala rito sa ginawa kong rack, siguro 4 na thermos ng kapeng barako. Then sa gitna may space pa dyan. Lalagay natin ng tinapay, asukal, at ano pa ba, yung cup natin yung kasya dyan. Tapos kung may tubig naman yan, pwede. Yan. Yan yung ating nagawang ano, DIY natin. So kulang nga pala to ng paleta pa. So bibili pa ako. Dito na lang sa ibabaw. Lalagyan natin ng paleta. Siguro i-ano ko na lang, pagdikit-dikitin ko na lang yung mga paleta rito kasi medyo nag-aambo na, nag-uulan, para hindi mabasa yung ano natin, thermos sa loob tsaka yung mga pagkain natin. Yan. Alright.